Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Mapapasana all ka na lang talaga dito sa isang lugar dito sa ating bansa sapagkat talaga namang hindi nila pinapabayaan ang kanilang nasasakupan. Nakatanggap ng tig 4,500 ang bawat isang mga person with disability. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Quezon City Government. Sa Quezon City, suportado ang mga person with disability. Aabot sa 1,500 na kwalipikadong benepisyaryo mula sa District 3, 4 at 5 ang inaasahang makatanggap ng kanilang Social Welfare Assistance for Person with Disability. Ang mga benepisyaryo ay nakatanggap ng 4,500 para sa first to third quarter ng taon na katumbas ng ₱500 kada buwan. Para sa kumpletong requirements at qualification para mapabilang sa programa, bisitahin ang QC Government website o makipag-ugnayan sa Person with Disability Affairs Office sa 8988-4242, local 8123 o 7809. O mag-email po sa kanilang email address na pdao@quezoncity.gov.ph.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!